Sa Law of Demand, nagsasaad dito na kapag ka tumaas ang presyo, bumababa ang demand. At kapag naman bumaba ang presyo, tumataas ang demand. Subalit kung minsan, mayroong mga pagkakataon na kahit tumaas ang presyo ng isang produkto, tumataas pa din ang quantity demanded para dito. Bakit kaya kapag ka Valentine's Day, mataas ang presyo ng mga bulaklak? Subalit mataas pa din ang demand ng mga tao para dito. Na-violate ba noon ang batas ng demand?
Pinaalalahanan naman ng Department of Agriculture ang publiko na huwag mag-panic buying, ha?
Nako, wala. Tiniyak ng Department of Agriculture na hindi maapektuhan ang bentahan ng pagkain kung sakaling magpatupad ng lockdown dahil sapat ang supply, lalo na ng stock na bigas na abot pa hanggang anim na buwan.
Bakit kaya hindi maganda ang panic buying para sa ating ekonomiya? Yan ay masasagot sa ating paksang ngayong araw. Ang paksang ating pag-uusapan ay ang mga salik na nakaaapekto sa demand. Ang presyo o price factor ang pangunahing nakaaapekto sa demand ng isang tao. Ipinagpapalagay na applicable lamang ang law of demand kung ang tanging nakaaapekto dito ay ang presyo. Subalit, may mga pagkakataon na mayroon pang ibang nakaaapektong mga bagay o factor ng demand. Sa pagkakataong ito, alamin natin ang iba pang salik na nakaaapekto sa demand ng isang tao. Ito ay ang kita, panlasa, dami ng mga mamimili, presyo ng kaugnay na produkto sa pagkonsumo, inaasahan ng mga mamimili sa pagbabago ng presyo, at ang okasyon. Halina't isa-isahin natin ang mga salik na ito upang maunawaan ninyong mabuti.